Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat naman mula sa himpilan ng D Z I M Spirit F M ang ating mapapakinggan.
C M N Live Nationwide.
Alvin Floresta, magandang araw sa iyo.
Mayo na aga Ariel, mayo na aga Masbate. Apat na lalaki ang naaresto matapos mahulihan ng mga hindi lisensyadong baril sa Barangay Mapeña, Masbate City, dakong alas siyete ng umaga. Kinilala ang mga suspect na sina alias Julie, apatnapu't apat na taong gulang, may asawa at residente ng Purok uno, Barangay Mapeña. Si Ramen, tatlumpu't apat na taong gulang, may asawa at residente ng Purok sais sa Barangay Bayombon. Felo, dalawampu't apat na taong gulang, isang laborer mula sa parehong barangay, at June, tatlumpu't siyam na taong gulang, may asawa, isang laborer at residente ng Barangay Kapakulan sa Milagros, Masbate. Nasamsam mula sa kanilang dalawang uh, kalibre kuwarenta y singko na baril at isang three five seven kalibreng revolver kasama ang mga bala. Ayon sa ulat, nagsasagawa ng pagpapatrolya ang pinagsanib na puwersa ng Masbate City Police Station at Regional Mobile Force Battalion five nang masabata ang mga suspect. Maharap ang mga naaresto sa kasong paglabag sa Republic Act one zero five nine one o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act na may kaugnayan sa Batas Pambansa Bilang eight eight one o Omnibus Election Code alinsunod sa umiiral na COMELEC gun ban. Pinuri naman ni Police Colonel Jefferson Araujo, Masbate Police Provincial Director, ang mga operatiba sa matagumpay na operasyon. Anya, ito'y patunay ng dedikasyon ng kapulisan sa pinaigting na kampanya laban sa loose firearms, lalo na ngayong ipinapatupad ang COMELEC gun ban. Samantala, isinagawa naman noong nakalipas na May seven, twenty twenty-five ang isang makabuluhang send-off ceremony para sa mga personnel ng Masbate Police Provincial Headquarters na itatalaga sa iba't ibang bayan bilang bahagi ng paghahanda para sa nalalapit na eleksyon twenty twenty-five. Pinangunahan ang seremonya ni na Attorney Alberto Cañares the third, Provincial Election Supervisor ng Commission on Election, at uh, Police Colonel Jefferson Araujo, Provincial Director ng Masbate Police Provincial Office. Layunin ng aktibidad na bigyang pagkilala at moral na suporta ang mga tauhang itatalaga upang matiyak ang mapayapa, malinis at tapat na eleksyon dito sa lalawigan ng Masbate. Mula dito sa Spirit F M, C M N Masbate, Alvin Floresta, nagulat live para sa C M N Pilipinas, lakas ng katotohanan.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Alvin Floresta, mula po sa himpilan ng Spirit F M, C M N Masbate.